Tara, dali, dali.
Hindi talaga, hindi nakakatanggal eh. Pero napag nakatagal na ka, ano.
Halika, bunutin mo yung saksakan ng wifi, bilis. Yan, yan, yan. Yan. Yung isa.
Yun o.
Yung isa.
Parang kayo dalawa.
Oo, yan. Halika na, dali. Halika na, dali. Kamay nga. Kamay nga.
Bakit dito?
Run.
Connect, connect daw. Connect, connect.
Ay! Ay, bata ka! Kaya pala na ano eh. Nakaano yung wifi, Kenkoy talaga si Nico. Kaya pala ang ano, ang sarap no. Ito talaga mama niya kasi.
Tara, tara, dali.
Ay, oo pala! Bata ka! Hmm? Kaya pala ang ano. Bata ka.
Tara, dali, dali.
Pero napag nakatagal na ka, ano.
Yung isa pa, yung isa pa, yung isa pa.
Nico! Di ba titigilan? Ano si Nico? Nico! Kitang-kita mo. Nico naman eh. Kung bakit nakipasok Kenkoy?
Sino nagbunot? Ito, ito.
Si Nico!
Ito yung salarin.
Si Nico! Si Nico! Si Nico!
Bumaba kami dahil sa'yo, ha?
Bus, buksan mo ilaw! Buksan mo ilaw! Di na maulit. <laughs> Di pa kayo manalo.
Baba kaming dalawa eh.
<laughs> Lagi. Ano? M L pa. M L, baba kayo lahat ngayon.
Binalik niya na?
Oo. Ay, wawawa ka. Very good, Amir. Amir. Apero. Ano, M L, M L kamo? M L, M L kayo? M L, M L kamo?
Unta.
M L siya, M L. M L.